Hmm.
Sabi nga ni President Bongbong Marcos, he won't lift a finger, 'no, para tulungan ang ICC 'pag sila ay mag-i-implement ng international warrant.
Oo, hmm. Mm. Hmm.
So, pwede naman niyang hindi baguhin 'yan.
Oo. Oo.
Pwede niyang ipagpatuloy yung sinabi niya na he won't lift a finger.
Mm.
Pero gumamit na lang siya ng forklift.
'Yan,
Hmm.
Oh, forklift na lang ang gamitin niya, 'no, para tulungan ang ICC.
forklift na, mabigat-bigat, eh. Oo.
Kailangan lang niyang papasukin, 'no?
Mm.
Mhm.
Parang si President Bongbong parang kuwan, eh, conflict averse, eh.
Oo, oo.
Pero kung ikaw ay leader ng bansa at 'yan ay tine-threaten, hindi lang ikaw, yung gobyerno mo ng iba't ibang porma ng pagpapabagsak, eh, kailangan magpakita ka naman ng lakas, ng strength, 'di ba?
Mm. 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 Oo, yun nga, oo.
Dahil yung marami sa mga tao na nanonood, katulad namin ni Ina, ni Michael, eh, ang tingin sa'yo, katulad nga ng sinabi ni Digong nung 2021, December, ay makikita ka as a weak leader, 'no?
Mm. Mm, hmm. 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 Mm, mm. Oo.
Mhm.
Huwag ka naman na masyadong magpabugbog. O siguro katulad ni FPJ, 'no, tanggap ka ng tanggap ng suntok, pero later on ay ikaw na yung manununtok, 'di ba?
Mm. Mhm,
Oh,
Mhm.
mm.
so kinakailangan magpakita ka rin ng lakas, ng tigas, ng paninindigan. Halimbawa, yung kanyang speech kahapon, 'no, very eloquent, very positive, very forward looking.
Mm. Mm. May feel good, eh, mm.
Eh, hindi naman sapat 'yon, 'no?
Oo.
Mhm.
Dahil kailangan din magpakita ka ng ngipin, 'di ba?
Mm.
Kung hindi, tatapak-tapakan ka ng iyong mga kalaban, 'no?
Mhm.
Kaya papasukin mo na ang
So papaano, Sec? Anong mga paraan niya?
'Yan.
ICC, 'di ba? Papasukin mo na, 'di ba?
Mm. Mm.
Dahil hindi naman ikaw yung may kagagawan sa ICC, eh, 'no? Tama naman si Digong do'n, 'di ba?
Oo. Mm.
Pero nagko-comply ka lang sa isang international treaty na pinirmahan natin, 'no?
Pwede 'yan isa, oo,
Hmm.
Oo, yun yung isa, 'no?
oo. Mm. Hmm.
Ikalawa ay
Hmm.
wag mo nang hintayin na yung iyong cabinet secretary na hawak ang pinakamalaking departamento, 'no, ay mag-resign at gamitin yung kanyang pagre-resign laban sa'yo.
Hmm. Hmm. Mm.
Ikaw na mismo ang magtanggal.
Mm.
'Di ba, ikaw
Oo, isa yun,
Oo.
na mismo magtanggal dahil hindi naman na natatago, eh, yung kanyang objective.
oo, hmm. Mm. Mm.
Hindi naman naitatago yung Oo.
Nandun siya sa rally, anak siya, parang gano'n at yung mga kapatid niya nagsalita na laban sa'yo, oo.
Mhm.
Oo, 'no? Tsaka, kumokontra siya dun sa iyong malinaw na political project, 'no?
Hmm. Mm, mm.
Kumbaga kitang-kita mo naman yung hypocrisy, 'no?
Mm.
Kitang-kita mo naman yung alignment.
Mm.
Mhm.
Kaya sabihin mo na, simple lang 'yan, eh, sasabihin mo sa kanya na nawala na ang confidence mo sa kanya, 'di ba?
Mm. Oo, yun lang naman.
Nangyayari naman 'yan, eh, dun sa kaya yun yung ikalawa na pwede niyang gawin, 'no?
Mm. Hmm, may ikatlo ba? May ikatlo? Oh.
'No, Ikatlo ay, magbuo ka na.
Hmm. Hmm, 'yan, oh.
Magbuo ka na ng base mismo sa kanilang base.
Mm. Anong sabihin, Sec, nun?
'Di ba? Sinasabi ng ex-President Duterte, 'no, kaming mga taga Mindanao, 'no, ay handa ng kumalas, 'no, sa Pilipinas dahil sa mga nangyayari.
Hmm. Hmm. 'Yan, oo.
Eh, ipakita mo na yung Mindanao ay hindi kasama ni Duterte, kahit Davao, 'no?
Mm. Mm, mm, mm.
Yun nga yung kwan mo, suportahan mo na yung mga hindi lamang kalaban, 'no, kundi yung mga mamamayan na hindi naman naniniwala kay Duterte, 'no, at hindi balak magse-cede.
Mm.
Ibig sabihin
Mm.
Mhm.
mag-organize na kayo diyan, 'di ba?
Mm.
Para ipakita na hindi totoo yung sinasabi ni Digong na handa ng kumalas ang Mindanao, 'no?
Mm. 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 Buong Mindanao talaga, eh, oo, oo.
Oo.
Mhm, mhm.
Yun yung mga kailangang gawin, 'no?